Kumusta mga kalpanalo? Shoutout po sa inyong lahat dyan. Si Dominic Roque ay kilalang aktor, model at negosyante sa Pilipinas. Lumabas na siya sa ilang programa sa telebisyon at maging sa pelikula. Matatandaang nagpaunlak pa sila ni Bea Alonzo ng panayam sa programang Kapuso Mo Jessica Soho. Ngunit, ano nga ba ang nangyari at bakit si Kuya Dominic ay hindi daw lumalabas sa kanyang condo unit? Ano kaya ang kanyang ginagawa? Isa sa mga naikwento ni Ogie Diaz sa bagong episode ng kanyang Showbiz Update Channel ay ang tungkol sa umano'y pinagkakaabalahan ngayon ni Kuya Dominic. Sabi ng kanyang source ay obviously madalas magkulong sa kanyang condo si Dominic at si Dominic ay dinadalaw ng mga parents niya, ng family niya doon. May mga kaibigan din si Dominic na tumatawag sa kanya para i-console, para siya ay imbitahang lumabas para somehow makalimot. Naibahagi rin kasi ni Kuya Ogie ang umano'y pinagkakabalahan ni Dominic matapos ang espekulasyon pinagkakitaan nito dahil hindi naman daw ito madalas na mapanood sa telebisyon o pelikula. Ang pinagkakabalahan po niya ay ang kanyang production house. Meron po siyang production house na kinukomisyon ng mga brands na gumawa ng mga A V P o audiovisual presentation. Something like Lakbay Kalikasan, pinakita nga sa kanya ni Dominic yung mga ginagawa nila. Sila mismo daw ay nagpupunta sa mga nature, nature para ipagmalaki, ipagbunyi, paano mapangalagaan ang kalikasan. Isa lang yon, at ang pangalan ng kanyang prod house ay ang Black Peak Media Productions. Maaalaala din dito lamang Pebrero sais, gumawa ng ingay si Tito Boy Abunda nang di umano'y kumpirmahin niya ang hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Matatandaang si Ogie Diaz ang unang nakapagbahagi ng nasabing ulat na sinigundahan naman ni Tito Boy Abunda. Kung tama una ang kanyang source, isinauli na raw ni Bea ang engagement ring nila ni Dominic, dahilan kung bakit ito nagkukulong sa kanyang kwarto. Hulyo nakaraang taong nang maganap ang proposal ni Dominic kay Bea at inaasahan ng publiko na magaganap ang kasal. Pero nga lang ay napospon ito at nauwi sa isplitan. Kung kayo ang tatanungin mga kapanalig at kalpanalo, ano kayang dahilan kung bakit sila nagkahiwalay? Comment mo lang yan sa ibaba ng video nito. Maraming salamat.